What's up mga kapaps? No? So general overhauling po tayo ng XRM125. So yun, ginamitan na ng martilyo mga paps kasi napakatigas po itong kalasin, itong kanyang head at saka cylinder block. Wala kaming rubber hammer kaya ginamitan lang ng martilyo pang pukpok at nilagyan ng damit. Yan. So napakatigas po mga paps. Matagal na po itong nakalubog o naka-standby itong motor na to. Kasi nag-stack up po itong kanyang connecting rod dahil nag-uusok ito at hinayaan lang ng may-ari at hindi niya napansin na konti na lang pala yung langis. Kaya sinisira yung connecting rod mga paps, yung con bearing. Malakas na ang knocking nito at nag-stack up pa nga. Baka nadurog na yung stick bearing. Pati piston nito at saka cylinder block, siguradong may tama na rin. Kaya ito, dinala namin dito sa shop para ma-overhaul at papalitan na rin namin yung mga pyesa na nadamay mga paps, kasi siguradong may ibang part na nadamay dito sa ilalim. So shout out kay Dudong Lindon Sibilijo, siya po ang may-ari dito sa shop. Siya din ang pinaka-master dito sa amin, no? So i-fast forward ko na lang tong video na to mga paps para hindi masyadong mahaba. Okay? So panoorin na lang tong mga ginawa namin.
So yan ang mga paps, ang mga pyesa na nakalas namin. Yan na po ang mga clutch lining, clutch spring. Pero itong sa gitna ay hindi pa, at itong cylinder block. Kasi napakatigas po itong cylinder block na kalasin. At ito pala yung piston niya mga paps. At ito yung part niya sa ilalim. Nakita niyo mga paps, napakaitim na po niya, no? So natuyuan niya ng langis. At ito po yung cylinder block. Yan. Magasgas na po yan mga paps. So kailangan na to ng paribor. Okay. At ito po yung kanyang piston. So ayan, iparinig ko sa inyo itong clearance ng kanyang connecting rod mga paps. Napakalaki na po ng kanyang clearance, no? Sobrang maluwag. Yan. Yan, napakaluwag na po mga paps. Kumakalampag na siya. Ito ang dahilan kung bakit nag-stock up. Pero pwede pa ito makastart o makaandar, pero mahirap at walang pwersa. Kaya dahil delay na po itong piston natin. Yan.
Okay, so continue tayo mga paps.
Siya matang
Oh, gitu yang guide.
So ginawa na lang ito ng paraan para matanggal itong cylinder block. So nilagyan na ito ng lubricant, inisprayhan na pero matigas pa rin.
Tang na, tang na.
So kung sakali masira itong block na to ay palitan na lang ng bago. Ang importante makalas ito para mabiyak yung gitna ng makina.
Grabe. Grabe.
So yun ang mga paps, no. Bali pinutol ko na lang yung video ng pagkalas ng cylinder block dahil matagal po sa sobrang tigas. So ito na po yung itsura niya sa loob. Yan, napakaitim po. Yan, so alinisan muna yan bago ikabit ulit. Buti na lang hindi nasira yung cylinder block nung pinukpok kanina at wala ring ibang nadamay na pyesa mga paps. So kailangan lang ditong palitan ay connecting rod at iparebore na rin itong block. Palakihan ng kaunti hanggang mahabol yung kanyang gasgas. So yan lang ang damage siya mga paps. Maraming salamat.